What's up mga kagala? Ngayon nakita namin ang isa sa mga sikat na boneless chicken at mayroong kakaibang flavors ng fried chicken na matatagpuan dito sa 24 Chicken, Petron Apo Street Branch, Quezon City. Handa ka na ba makisalo sa masayang mukbang experience? Tara na at samahan mo ako hanggang sa huling minuto ng video na to. Kaya ito na, nag-take out lang kami dahil grabe ang init sa labas. Ang in-order namin ay yung mga bestseller nila na Jack Daniels at Yangnyeom. In-order rin namin ang plain, garlic, 24 cheddar at snow cheese. Kitang-kita nyo naman na marami ang serving at nakakatakam talaga. O ano pa hinihintay nyo? Tara at simulan na natin ang mukbang. Siguradong mapapasarap na naman ang kain ko.
Ate, walang sauce. Crispy. Kain na. Ito ay may garlic. Garlic. Saka sa mga sauces. Anong sauce to? Basta may mga sauces. Sineparate na lang. Ito pa, mga sauces. Hindi kita. Ito ay garlic. Garlic. Sauce. Okay. Jack Daniels? Black Jack Daniels. Mukbang na naman to. Ang daming manok. Sarap yun. Cheddar. Hindi nakita yung cheese. Oh. Sarap yung cheddar. Snow? Snow cheese. Hindi nakita yung cheese. Nasa pa rin yung cheese. Sarap din yung powder na ano, mga flavor. Kaya pala marami nabili sa 24 Chicken. Masarap na. Plain. Plain chicken. Boneless.
Okay. Approve. Sarap.